Ah, sana makita sa camera ang pag-usok mga idol. Ah. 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 Usok yung pala ng gusto mga idol.
Ghost Hunter eighteen.
Hey, what's up mga idol? So yun, nandito na po tayo, no, sa ano, uh, ito na, no, malapit na po ito sa kabayan mga idol. So babaybayin natin ang lugar na yan, no. So medyo pababa na tayo ng bundok, no. Pero yun, bundok din dyan, no. Doon sa kabila, bundok din. Doon, bundok din. So may bahay dyan, no. May bahay dyan. So yan po yung ano, uh, si Bosaw mga idol. Sige na. Ito na. Yan. Hinahina lang. Super ka mula ka, badyak. Ihumol ta ka ng tubig ron. So yun mga idol, oh. Uh, dalhin natin doon. Sana makarating na tayo doon sa ano. Doon ba sa uh, mangkukulam, no. So dalhin natin to kasi ito po yung uh, request niya mga idol. No, hinahina lang. Kusuga ba nimo mulakaw? Buram kag na, nasa na kay kadit. Nagdali ka. Unsa man gusto ka mo tanaw sa imong lola? Ha? Dili. Ha? Dili. Kaoy pud nimo. Kung di naman landay kami, petiwasan na lang ka din hani. So mga idol, uh, request kasi ng ano niya, ng lola niya, no? Ay isang mangkukulam na pag mahuli natin ang kanyang apo ay bubuhayin natin at dalhin sa kanya, no? So yan lang po yung iregalo natin mga idol, no? Yung iba tinapos natin kasi nagmamatigas, no? Nalilitson natin. So ito, ano to? Eh, you know, yan na natin, iregalo natin to, no? Pero sana lang ay hindi ito magmamatigas mga idol. Sana lang na magano siya, mag <coughs> ano bang tawag doon? Mag ano ba yun? Yung bang magpakatino siya mga idol, no?
Yan oh. Wa na gid yung buhok ka, kalkag na kayo mga idol. No, nindota silang palibot oh. Binangayan din ni mga idol oh. So malapit na talaga tayo sa bayan mga idol, no. <clears throat> So ito, dalhin natin ito. Nakagapos lang ito, ginagaid natin baka tatakbo, no. So ngayon, sino nang mag-rescue sa'yo? Naubos na yata yung mga lahi mo ah. Ha? Huh, isog pa kayo mga idol, may sa paon eh. Asa naman tani padulong? Murag ngiob naman eh. Uy. Sige, sige, diretso lang, diretso lang. Diretso lang. Kay ngiob naman din dapita, asa man eh. <clears throat> Sige, patuloy lang, patuloy. Diretso ra gyud, ay lang gyud ko nagdagan kay magdagan-dagan karon aw. Basta kay lagi dagan gyud ka pud ka. <coughs> Sus, Ginoo ko. Ug ito yung mamotorin ko kung ako dito. Ayan. Impas yung danlak ko dito. Hindi mag hindi man magsilbi to kapag mamotorin mga idol oh. Pero sa, nasira siguro ito sa ano? Sa sa agos ng tubig ba? No, nasira siguro. So yan mga idol. Minamarites lang po natin yung daan. At least nasa daan na po tayo. Nagbaybay no. Hindi sa ano na ba? Hindi sa tulad yung ano, nakababa na tayo dyan sa mga bundok-bundok na yan. Nakakita tayo ng abandoned road mga idol, no? Abandoned road ba? Yun bang ano? Yun bang hindi na ba nadiligan? Matagal na. Yun ang abandoned road. Yun, dyan. Ano ba yung hindi nadiligan? Hindi ba naagian? Piskat ba ng dilig na abot? Man tagdilig hinuon. Ayaw lang tawag ulan, maluoy ka. Ayaw lag ulan. Matay pa ako, man ko kabalos ani din, no? Gibukbok man kog maayo ani nila, no? Binugbog pala ako nila nito mga idol, no? Pagkatapos ngayon pinalakad ko lang sa akin, watas-watas yung sanina ko. Kung bubugbugin ko sana ngayon. O tora, napandol naman gani, no? So di, hindi na lang. Kasi kapag bubugbugin ko to mga idol, ako pa rin yung kawawa. Ako pa rin yung magpapasaan yan, no? O tingnan nyo, ilang beses na po yan naligid. Kaya hindi na lang natin to bubugbugin, no? Tatapusin na lang natin to. Hindi, dalhin natin talaga to. Paakyat na naman. Asa magiging dala na padulong eh. Sige. Tapos, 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 tapos.
Ay gid pagunahon nagsibat kay magunahon na ikagsibat nako ang ibagsak ta gyud ka pa sa magsikag sibat. Still ang kapuya mga idol. Oh, tanaw. Uy, simento. Ay, gisiminto ni. Wow. May uwak. Gisiminto og tuyo mga idol, oh. Para lang gyud agi ang sasakyanan. No, di siguro kasubi na ni simintuhon. Maayo gid. Dali, dali. Dali. Kaya pag uwi-uwi kay na. Dali. He. Oh. Kasing ka na kagdagan hab. Ibudjak ta gyud ka. Ha? <coughs> So yan, ano, ano natin to? Ah, uh, gagamutin. Gagamutin natin to mga idol, no? Pero ato sa ni siyang pakuyapan para magamot natin. Liob na kayo, delikado ni. Psst, dre, dre, dre. Dre sa ka. Dre sa ka, diya, diya, diya. Paghulat. Paghulat ba, paghulat, hulat. Ha? Sige, lingkod lang. Lingkod, ay pagina, lingkod. Lingkod. Gamutin kita, okay lang sa'yo? Ha? Di ka mutubag ko, sikaran ta karon. Gagamutin kita, okay lang sa'yo? Ha? Ha? Bura magdi mo sugot. Saman? Yan. Paligid na to, dream mga idol. Gamutin, dito na natin to gamutin. Kasi kapag doon na, malayo na tayo. Dito na lang siguro to mga idol. No. So dyan. Hala, niligid pa. Niligid pa mga idol, oh. Niligid pa. So gagamutin natin yan, no. Gumiginhawa, siyempre hindi naman natin yan pinatay, no. So yan na lang natin yan. Tawag ka ni. Gamutin natin yan mamaya, no. Ilapit natin, lapitan natin yan. So ngayon, Magmasid muna tayo sa paligid, baka may biglang darating. Malay natin may kasama pa ito. Kaya mag-ingat lang tayo mga idol, no? Tingnan natin dito. So, okay na siguro to. Sino mga idol, ah? Ah, ito. Gamutin natin to mga idol. Ah. Wow. Yun. Mm. Tanawa. Mm. Yun. Yan mga idol. Ah. Usok lang todo mga idol. Ah. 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 Sana makita sa camera ang pag-usok mga idol. Ah. Yun. Pausukin pa natin ang husto mga idol. Ayun, umusok oh. Sige, pausukin pa. Gitisin mo lang yan. Ah. Ah. Grabe yung usok mga idol. So hayaan na natin yan ang usok mga idol. Oh. Medyo matagal pa yan mawala yung usok. Yan oh. Grabe. Yun. Yun oh. Grabe yung usok oh. Oh. Diyan talaga galing sa puso niya oh. At saka sa tiyan niya. Yan oh. Hayaan lang natin yan. Yan. Ah. Grabe yung usok mga idol. Ah, yun oh. Lala. Yun. Hayaan lang na talaga natin. Oh, grabe. Yun oh. Lala, lala. Wow. Lala. Wow, ano yan? Look. Yun. Look.
Ito, pinalabas natin kasi gusto natin tulungan. Yan o. Tingnan niyo po yan. Musta ka na? Musta ka na? Ha? Ha? Yan o, umuusok pa o. Ha? Ha? Yan. Grabe. Yan. Wala. Yan. Eh, tindog, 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 tindog. Uh. Matay na imong buhok. Very goodies kayo, no? Nya, kumusta? Ano yung pakiramdam? Ha? Anong pakiramdam? Ha? Umusok yung katawan mo. Para bang gidinggi. Para ba yung ano? Para iwas sa ano balamok, ha? Ha? Okay ka na. Diri, lakad na. Kaya na siguro yun. No? Pero yung ano mo, hindi ko lang ano yan. Ah, sus. Nalipong pa. Tisa, tisa, tisa. Lingkod, lingkod. Di pa ni kaya. Lingkod, lingkod. Tambalan sa na to. Dagdagan natin ang lakas mga idol kasi ano pa. Diri, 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 diri. Diri ka ba? Kulita pod ni mo. Kaya pag ulo ni mo. Kaya maglagot ni mo. Pasakit. Hayang ta karon. Ah. Nya, kumusta? Ha?
Hmm.
Masay ho. Mati nangaguba man na ni kini kung kuko nangaguba man si imong kuan. Sige na, sige na. Sige na, okay na. Sus, Ginoo ko, magpatupit ha. Ha? Patupit ha. Kaya ako tagasab po kog buhok. Pero arang-arang man ko nga taas og buhok kay medyo cute mo man tanawon gamay. Ikaw cute man gihapon no. Di. Gwapo man gihapon tanawon siguro ka. No? Sige na. <clears throat> So yun mga idol ah. Tingnan natin yung paligid. Tingnan natin yung ano, paligid mga idol oh. Uy! Ay ang tibaghak. <sighs> Nakukuyapan mga idol. So sige lang, at least na samahan lang pa rin natin no. Nakukuyapan. Tingnan natin yung paligid lang muna. Hayaan lang muna natin yan mga idol, no? Kasi ganun talaga ginagawa na kasi natin yung ano dito, yung uh, ginagawa natin na gamutin siya. So hayaan lang natin, no?
Kapuyaw eh. Sana lang hindi uulan ngayong araw na to mga idol, no? Para makapaglakad kami ng todo. Nang kasi kapoy kayo pag ako pa eh, pag ako yung papasan sa kanya mga idol, napakakapoy kasi, kaya uh, dyan lang muna yan, no? So hayaan lang muna natin yan siya dyan mga idol, no? So dito yan, dito. Okay pa ni siya bay kay dili pagisi ni iyang short, no? Ang ako ay taon nangag nangagisi naman eh. Uh, nara. Okay. Murag gamay na lang ma masipyat. Pag masisipyat tayo nito pag bilangkad-bilangkad una, no, arang-arang na. Nilihok na. Pag bilangkad, makikita talaga yung pikoy natin mga idol, no? Tura, nilihok na, ginawa na. Yan, gumiginhawa na sa wakas. So ang ibig sabihin nito, okay na to, no? Gamutin natin. Uy, uy, may uwak. <clears throat> Gamay ra may lihok ani mga idol, oh. Wa pa kayo kakuan. <clears throat> Aning kusog-kusog ang lihok. Uh, katulo ka upat ani ugod sa ni. <clears throat> Ah, yan. Sige na, bakod na kung makaya na, pero kapag hindi, ah, huwag muna. Sige ha. <clears throat> Uh-huh. Ni-action na. Uh, okay, kini arang-arang. Sige na. Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Mabigat o magaan? Tubag. Gaan bugat? Tubag ba? Gaan bugat? Bugat si mong kalimutaw. Karan tayo nang karon. Dre, dre, tindog. Ay ka. Kasi kapag anuhin natin to, bait-baitan natin to, manganad man eh. Tibaghak ni. Mas mayo man ang ina niyo na to, no? Para kuan jud ba? Bugat daw. Ha? Bugat alang ana di mabugat nga ato namang kinukuha na kasi natin ang kanyang kapangyarihan. Kaya <clears throat> mabibigat talaga, no? Kasi kung hindi natin kukunin, magaan ang katawan niya, iimpas tayo dyan, no? Oh, ano pa yung tinitingin-tingin mo dyan? Mag-focus ka sa paglalakad mo, baka itutulak kita. Hmm. Ano lang kita, kay burag. Maura ni padulong og bayan nga bura man pasubida naman hinuunin daganan eh. Naunsa man ning eriyahan eh. Asa naman din ning lugaran eh. Tibaghak ning dako. Sin mga idol.
Binibiro ko lang. Paano lang tayo? Pa pababa din tayo doon banda, no? Pababa. Pa pasanay pasubida, lagi na pababa, no? Spaghetti pataas at pababa man na, mga idol. So pasanay pataas, mayroon talagang pababa, no? Pag nandyan na naman siya sa baba, oh, syempre darating din ang panahon na pupunta siya sa taas, no? Pagkatapos sa taas, unti-unti yan siyang bumababa. Mo nang pagtarong diha kay basing maispagiting. Ah. Unsa man? Mulingi para ba? Kapoy? <coughs> Kaya ako gihubak na gyud ko. Siya mga idol, oh. Nagkulis maot naman ang panahon, timpo. May maning pabaktason na to mga idol. Kay dili ta matagbog lukdo, no? Kasi kung lulukduhin natin to, mas lalo akong mapapasmo. At saka mas lalo akong kakapuyin. Kaya pababaktasin ko na lang ito para iwas kapuyin si Itin, mga idol. Sige, pagtanaw lang sa dalan diha. Og napabay dalan, wa naman na unsa naman yung dalanan ni. Murag wa na maging dalan bay. Kay sabi kay sa hulong sa check sa natong dalan ug naunsa ni. Napay napay dalan ni wa na. Sige. Sige, nene lang. Okay mong kusgon, wa putay bahin, basta hinahinay lang yun. Huwag mong paspasan. So yun mga idol. Mukhang dyan tayo papunta oh. Dyan. Pakurbada, agoy kang alingatong. Napaakan man hinuuntaan eh. So yun mga idol oh. Ah, hanggang dito lang muna itong video na to kasi para bang kalubato na tayo, no? Ah, uplan tayo mga idol. Mamaya, no. Pagtabok na namin dun sa bandang gilid, mag-video tayo ulit, no. Dun kasi yung pabayan na talaga, no. So yun.